What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan pa lalo kung ano nangyayari sa inyong mga tenga. Para sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang Earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung game na kayo, game na rin ako, please hit that subscribe button and notification bell para naman ma-click natin o ma-acti- ma-activate natin yung algorithm ng Google para tulungan tayong ipamudmod ang ating information doon sa mga nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa kanilang mga problema sa kanilang pandinig. Okay? Ang topic natin for today is somehow uh, or is uh, related dun sa last four episodes natin na kung saan eh tinalakay natin kung ano ba ang tinnitus, ano ba ang relationship ng tinnitus sa stress, ano ba ang ha- habilitation, o habilitation, sorry, habituation, at syempre yung mga practical or nagtest din tayo ng mga sound samples para masubukan natin ma-erase sa pamamagitan ng distressing sound ang ating tinnitus. Okay? Ba't ba natin ginagawa to? Kumbaga, meron kasi tayong mga konsepto na kung saan eh tulad ng isang kandila sa isang madilim na lugar na kung saan eh pag nakita natin tong kandila na to, eh doon lang tayo magpo-focus. Ang main goal ng ating uh, tinnitus therapy or sound therapy is mawala yung focus natin doon sa iisang ilaw na yon. Kaya mag-i-introduce tayo ng maraming kandila para kahit papano eh mabawasan yung contrast o yung focus natin dun sa, o yung attention natin dun sa tinnitus na yon. Okay, kaya tayo nag-i-introduce ng iba't ibang mga sound uh, samples sa inyo. Okay, so for this particular sound sample is again uh, familiar sounds to na naririnig nyo parate. So wala kayong gagawin kung hindi bababaan yung ilaw nyo ngayon. Hinaan nyo yung ilaw nyo. Kung meron kayong ganong capability na hinaan yung ilaw, please do so. Or patayin nyo yung ilaw. Mag-relax na kayo. Okay, breathe in, breathe out slowly. Okay. And let's begin our sound therapy.
I hope you like our sound therapy for today. This is again Sir Eros saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. At syempre, share nyo tong video na to para doon sa mga taong kailangan ng uh, sound therapy pagdating sa kanilang tinnitus. Until then, see you. Bye!